Ito ba mo? Oo. Gisingin mo. Gisingin mo pa.
Bangon na. Uy. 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 Tagal na gumising nito.
Eh, sabi ko sa'yo eh.
Uy.
<laughs> Kisan mo, Papa.
Abay, bangon na ba? Aba, bambango ba? Bambango ba?
Sarap.
Bang tagal naman gumising.
Eh, ano mo, Pia?
Abay, gumising na.
Sabi mo, Pia. Pia, Pia, Pia mo, Papa. Katutulog lang, oo.
Mm.
Baka kala na nanaginip. Di pa rin.
Ganun, ganun. Hi.
Sino yan? Sino ba yan?
Ganun, ganun.
Sino yan? Sino ba yan? Ah! <laughs> O ano? Bakit?
Ganun, tita, bilis.
Sino ba yan? Oh, bakit? Ayaw ba kay Papa? Ba't eh? <laughs> Ah!
Aba, miss na miss ni Binchong, aba. Nagulat ka ba? Ah, ba't ang tagal mo naman magising?
Oh.
Ah,
Tulog ako.
<laughs>
tagal mo naman magising. Saan yung chocolate mo? Dami.
Eh, ito na. Ano? Bakit? OT si Papa ah.
Yeah.
<laughs> Okay, na si Papa, dali. O, ano sasabihin mo kay Papa?
Thank you, Papa.
Kiss mama.
Eh. <laughs>